Yay, happy birthday.
Ako rin.
Thank you.
Uy, wala. Tagay sa kuan ba? Yakong ba?
Duha ka buok. Dito, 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 dito,
This is lechon paksiw. Spaghetti,
Sila dito mo dito.
Fried chicken.
Dito, dito mo dito, Leo, dito. Dito mo. Dito.
Liempo.
Say, happy birthday.
Wow, with the gravy.
Aba, sila sila.
Yan.
Pagsaba lang.
Sige, sige, sige. Hi, vlog.
Ikaw kawid ni kon ni kon picture ni.
Kanon, yun ko. Right. Ay! Yeah.
Pagsaba ah.
Ah, Daddy Jer, Daddy Jer.
Uy. Ba, kakay. Anong matang kakay?
Dato ra basti ato ba basti dato dito kay picture mo.
Ay, picture na. Oh, vlog Jer.
Vlog.
Sige, okay.
Ningo din ang mga vlogger din ay mga
Ato ba doon ka vlogger?
Tara.
Sila.
Ay, sa tala.
Tala.
Kami, hi. Hi.
Hi.
Hi, ba. Hi, ba.
Happy birthday. Hi. Happy birthday.
Eh, pangan.
Birthday girl, hi!
Birthday ba?
Happy birthday.
Hi.
Pangaji na babe.
Wala na babi. Ay, kabalo di siya.
Sino ba? Oh, kabalo na siya. Sige, sige, sige. In the name of the Father.
Sige na, be.
Sino ba?
The name?
In the name of the Father.
The Son, the Holy Spirit. Amen.
Ah, dire ginagkuan pa. Si Kakay? Napa dire.
Amen. Asan ko ang lighter?
Ay, aman lighter.
Sa lighter sa. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Ano di ko belum kanta.
Happy birthday
Day to you again. And happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Oh.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Bobby.
Happy birthday, Bobby.
What do you say?
Lumba.
Oh, wow.
Ano surprise si Papa sa imo ah.
Ah!
Sige.
Yay!
Okay. Wait, wait, wait.
Wow.
Happy boy. Ako niya yung tanan.
Thank you.
Thank you, Papa.
Thank you, Pa.
Hmm? Yeah. Iiyak na yan. Iiyak na yan.
Ayan, mga katawa.
Ay,
Happy ba?
Ikaw ito asa tong night? Wala pa man ka nag-wish. Ngano naguyop man ka?
Puro chocolate. Ala ato bang dili dili ato bang dili ato bang ato bang imong ko na. Oy. Ato bang imong ko na ba?
Ito bang imong kani ba?
Na, ato bang.
Okay.
Paningot ako.
Wish siya.
Wish. Wish unta makauyab na ko. Ay.
Wish ko ah. Wala si Papa, wala.
Wish.
Sa dayon, sige na.
Mama, di man ka mag-wish.
Grabe na ganun ito. Nag-wish. Nag-wish siya.
Okay na?
Hey, hey, okay na. Lupa.
Yay! Siya lagi go wish. Badugdug. Siya nag-wish. Smile.
Hindi ko abagan. Ano mo
Happy? Thank you, Papa.
Thank you.
Thank you, Papa.
Tagaan sa kabaskog na.
Thank you, Papa.
Awa si.
Ah, sige na, go.
Papalong.
Kabaskog.
Susag na oh, gabas.
Picture sa nagtarang-tarang sila tanan.
Oh, picture mo.
0.5, 0.5.
Apple mo, dali.
0.5.
Ito, Basti.
0.5. Paningot ako.
No, dali man ka.
0.5.
Smile.
Ay, apil si Basti. Agka, ibahag sa ilong.
Dali, tanaw kay kuan ba ming. Yan.
Ayo, hangadong. Ano mo?
Smile, smile.
Dungo ba dungo?
Iya Iya pilang food.
Babi, smile, babi.
Sige dito ka nga area.
Unsa mga Basti? Oy si Basti ko no na piit. Napiit si Tala.
Tumayo basti kay quit ka no, ni quit na.
Hindi ako nag-isi ni Bobby ganina kay murag alanganin.
Kaya magkaon naman. Sige na.
Nag-inom si Daddy GR.
Corridors.
Alay alay
Iro, natumba.
Gay, bata na sa kwarto ka.
Kaon na. Tayo sila.
Oy,
Baby daw. Pang birthday girl.
Ako ba?
Yeah, si Pupo. Wow, nagkaka ba? Lami. Lami dong.
Ako, ako, ako. Aray ko!
Buang.
Aray ko!
Ah, sa chicken. Ah, kaon si Baynak. Musitero, lagi mo si Brenda Japan.
Uy, dino.
Huwag ka naman yung kuan, wala lagi mo nang wala lagi mga lechon.
Yan eh.
Sige na.
Alibay.
Nakamaldita na na. Oh, kaon na siya. Sila dahil. Our kids here are eating. Di ba si Bukuan, si Pupog, si Kanikuan.
Ate ba?
Ikuan ninyo ha, ni Abogon.
Kaya sa.
Dali.
Wala.
Yeah. Happy birthday, Baba! Ay, Baba. Bobby! Ay, nahulog.
Say thank you.
Happy birthday!
Thank you.
Wow. Palit sa notebook. Kay Juna.
Thank you.
<laughs> Hi guys! Let's eat! May birthday ngayon. So kita nyo naman sa kanila sa video na ang raming bata na kami. Actually, we have ilang pagpabata. Yung mga pamangkin dito, si Justin, yung eldest, si Tala, si Binak, followed by Bobby, yung nag-birthday ngayon ika-fourth. We have yung ikalima si Baba, si Kakay, tapos si Dodong. O walo, we have eight boys here. So, aray. So, kain tayo. Meron tayong mga simpleng ulam lang naman. Order na sila ng fried chicken from Jollibee. Doon pala yung matapat <laughs> dapat. Meron tayong liempo. Nakita nyo naman kanina, no, ang ating mga ay, ito pala yung lechong baboy all the way from church. <laughs> Kasi yung mother namin dito, si Auntie Annabelle, nag ano siya, magkamay lang ako, ah. Trabaho siya sa church. And then, meron yung parang pagsalubong sa pare ba, so naglechon sila. Sila yung nasa kusina na assign. Sila yung mga hired kitchen or mga chefs and mga tagaluto. So, nakauwi siya ng lechon. Kahit kunting lechon na. Ano lechon. So, pinaksiw siya. Dito sa amin, ang sarap. Dito sa amin, sa Mindanao, pag paksiw, ano lang siya, parang adobo ba? So, meron siyang suka, toyo, tapos, ano lang, konting-konting suka, toyo na naman. Parang siyang inadobo. So, paksiw ang tawag sa amin, pag lechon. So, di pinas paksiw, ganun. Kasi sa Manila, di ba, pag paksiw, merong, ano yan, Mang Juan, ay, Mang Tomas, Mang Juan, <laughs> Chichirya, Mang Tomas. Ito yung pinakamasarap na lechon. Ayan, kami babalat pa. Kalami. At konting sabaw lang talaga sa paksiw. So, buti na naman yung sabaw-sabaw tayo. And, ang love ng mga bata, Jollibee. Trending ngayon, no, sa ano, sa yung mga kids crew ng McDo. Ang cute, ang galing, no? Wala ako. Ang galing ng concept ba na Yung mga bata, ini-expose nila sa mga trabahong ganun ba? Kahit simpleng trabaho, at least na-expose sila kung anong mga trabaho, paano mag-greet, paano mag-thank you, paano mag-say ng order. Ang galing. Ang ganda, ang ganda ng concept. Kasi nakatrabaho ko noon sa crew, sa Jollibee. Ang hirap talaga. Nasa fry station ako. Amin yung bigas, ay bigas, yung amin yung rice, french fries, fried chicken, bangus, lumpia, and mango pie. Amin lahat yun. <laughs> May mango pa, may sanghay lumpia pa yun. Ngayon parang wala na. So yun, kailangan ka magluto ng ganito, ganyan. Tapos dalawa lang kayo, so may chicken. Ang hirap talaga, kaya kudos to ganun na mga activity for kids. Ang galing. Sarap. So dito lang ang vlog natin. Let's eat and God bless everyone.